Good morning mga betcha, kabetchay. Tara, samahan ninyo ako magdilig ng aking mga halaman. Namamatay na yung ilang araw hindi ako nagdilig. Kasi paalis-alis ako. Okay, hanggang dito na lang aking video. Sa susunod po ulit. Maraming salamat po sa panonood. See you in the next video. Thank you. Tara, tingnan natin yung mga halaman ko. Nagkandamatay na po yung mga halaman ko ngayon. Kamatis ko, namatay na. Talong. Maliliit lang yata itong mga to. Ang sili. Tumaksi, oh. Ang daming bunga, oh. Yung talong, nagkandamatay na rin.
Asikasuhin ko mamaya yan. Tingnan mo kamatis ko, nagtumbahan na.